Rio, ano ba ang pinagtalunan ninyo? Ano ba sana ang gusto mong ipadala?
Ano po yun, ma'am, Sabado po ng alas 6 po ng hapon, tinanong ko po sila kung, sir, magpapaship po ako, laptop po yung...
Mm. Mm-mm. Paano mo sila tinanong? Tawag ito.
Hindi po, ma'am, personal ko pong dinala doon Sabado po.
Ah, personal mo na dinala sa tanggapan nila, sa opisina nila.
Opo. Opo, ma'am, sa cargo.
Okay.
Tapos sabi po, ay mahal po ang rate namin pag laptop. Sabi ko, magkano po ba kaya ko po?
Mm. Mm-mm.
Ang sabi nila, tinotal nila 2,000 po.
Ilan ang laptop na ipapadala?
7 pieces po.
7 pieces, 2,000 lang daw. Lahat na yon.
Opo, 2,000 lahat.
Okay. Saan ipapadala ito? Sa Davao.
Pamindanao po, ma'am.
Okay. Galing sa Pasay, dito, Manila to Davao.
Opo, ma'am. Opo. Opo, ma'am.
Okay. Tapos,
Tapos, ma'am, tumawag po sila sa akin, Martes po.
So, Sabado, 2,000.
Martes na po.
Ang quote.
Opo.
Okay. Martes tumawag.
Tumawag po sila, magiging 10,500 na po. Di na po masiship yung parcel ko kasi ano daw, kailangan ko daw po mag-additional ng 10,500 po para ma-ship nila yung laptop.
Pero kinuha na nila nung Sabado.
Opo, ma'am, may resibo din po ako.
May resibo ka na.
Opo, ma'am.
Tapos nasa kanila na yung mga laptop.
Opo, ma'am. Opo, ma'am.
Tinanggap yung 2,000 mo.
Opo, ma'am.
Okay. Tapos biglang sabi, hindi na.
Opo, hindi nila ma-ship. Kailangan nila magpa-additional ng 10,500 po.
Okay.
Tapos,
Pero doon sa niresibo sa'yo, full payment yun.
opo, full payment po.
Ang sabi. Okay, so anong ginawa mo nung tinawagan ka na ganun?
Tapos, kinabukasan po, pumunta po ako para i-claim po yung laptop. Tapos, siyempre, sinabihan ko rin po, dapat sir, di nyo na po tinanggap. Kasi, tsaka ilang days pa po bago kayo nag-update sa akin eh, kasi ilang araw po.
Tama nga naman. Mm-mm.
Pinapagalitan po kasi ako ng customer sa Mindanao po.
Oo, kasi ine-expect na nila yung delivery noon.
Opo.
Okay.
Tapos sabi ko, napakabulok pala ng sistema niyo eh.
Mm-mm.
Tapos sabi nila, ba't daw ako nagagalit?
Mm-mm.
Sabi ko, sir, anong gusto niyo pong reaction? Di ako magagalit. Eh ilang araw po.
Mm-mm.
Ako napapagalitan ng customer ko sa Mindanao.
So itong nangyaring video, nandun ito sa harap bale ng opisina nila?
Opo ma'am, sa harap po nila yan.
Okay. Tapos, nakuha mo ba yung laptop ulit?
Opo, nakuha ko po yung laptop. Sabi ko, akin na lang po yung 2,000.
Mm-mm.
Kukunin ko na lang po. Tapos binigay. Sabi, yun po, sinabi ko na bulok-bulok yung sistema. Tapos sabi po ng staff doon, pala sabi ko, kami pa po ang <laughs> yun.
Mm.
Eh, kayo nga po ang napakabulok ng sistema. Yun, nagalit po sila.
Nagresibo na, di ba?
Opo.
Okay.
Nagalit po sila. Ayun, paglabas po, sinipa po ako. Tapos, ayun po, yung staff po, nung nakita sa video po, sinipa po ako.
Sinipa kanino? Pero ito ba yung kausap mo na nagsabi na 2,000?
Hindi po ma'am, yung babae po, opo, nakikisaw-saw lang po yung nambugbog sa akin.
Iba. Iba ang kausap mo. Yung mama na malaki.
Opo.
Okay. So yan ngayon ang nirereklamo mo.
Opo ma'am.
Pero pinaabot mo ba itong pangyayaring ito sa JM Cargo?
Opo ma'am, andun naman po mismo yung kausap ko eh.
Okay. Tapos anong sabi nila?
Sabi nga po, madadala daw po nila yung parcel ko pag mag-additional ako ng payment ng 10,500 po.
Hindi, oh, pero nung kinuha mo na, tapos nung nagkaroon na ng ganitong kaganapan, nireklamo mo.
Opo, nareklamo ko po sila.
May action ba ang kumpanya dito?
Wala po ma'am eh. Tapos, ang sabi po, Kaya pinuntahan po ng barangay, wala na po daw po yung tao doon. Umalis na daw po.
Arpon, magandang hapon sa'yo.
Yes, ma'am. Magandang hapon po, ma'am.
Ikaw nga ba yung nakitaan na ginulpi mo itong si Rio?
Opo, ma'am. Pero hindi ko po yan siya ginulpi, ma'am. Bali, nasipa ko lang siya yan, ma'am. Yung, ano, ma'am ba, parang tinumba ko lang po, ma'am. Kasi po, ma'am, meron po siyang mga ano po. Pero, kasi ako, ma'am, sa akin, ma'am, hindi naman po ako magagawa po ng isang hakbang, ma'am, na walang dahilan, ma'am, eh. Kasi, kung makita mo yung CCTV na sa loob, ma'am, tingnan niyo na lang po, ma'am, kung ano po yung reaction niya, ma'am. Kasi, pangit talaga yung reaction niya, ma'am, eh. Kung malaman niya lang sana, ma'am. Pero ako, ma'am, humihingi po ako ng pasensya sa kanya, ma'am, kung ano man yung pagkakasala ko sa kanya, ma'am. Kasi <clears throat> nagkaroon na nga ng pisikalan.
Oo. Eh, kasi ang sa akin lang, eh, customer ninyo ito, syempre magagalit, ilagay mo yung sarili mo sa lugar niya, di ba? Nagbayad na siya, 2,000, tapos 3 araw ang nakaraan bago binago ninyo yung halaga na dapat palang babayaran. Syempre, iinit talaga ang ulo ng customer niyan, di ba? So ito ba,
Ma'am, bali, labas na po ako doon, ma'am, tungkol po dyan, ma'am. Kasi yan, siya, ma'am, nag-usap na yan sila doon, ma'am, sa loob, ma'am. Ganyan. Tapos ang dami pa niyang sinasabi na hindi maganda, na binigay naman sa kanya yung gusto niya. Binigay naman sa kanya yung resibo niya. Dami niyang binitawan ng salita, ma'am. Kaya po nainis po ako, ma'am.
ikaw ba ay nagwala ka doon sa loob ng ano?
Di po ma'am, sinabi ko napakabulok ng sistema niyo. Sabi ba't daw ako nagagalit?
Oo.
Sabi,
Eh, may karapatan naman magalit ang customer.
Oh.
May resibo na eh, 3 araw na nakalipas. Ine-expect na nung mga kliyente nila o ng mga customer nila sa Davao, sila ang masisira na hindi na idala or napa-deliver yung mga gamit sa Davao. Pero, <clears throat> oo, ito ba, Mr. De Masalang, kayo ba ay nagharap sa barangay? Na baranggayan ba kayo?
di po ma'am, wala di po sila humarap ma'am.
Ay, hindi pa po kami nagharap, ma'am, eh. Pero ma'am, kung ano man yung pong problema, ma'am, ayusin na lang po natin, ma'am. Kasi alam ko naman po sa sarili ko, may mali din po ako.
Magandang hapon po, Sir Jesse.
Magandang hapon, ma'am. CR po na sinuspindi ko yan ng 7 araw ngayon. Wala yan dito sa poder ko.
Ah, okay. Okay.
Pangalawa, ma'am, narinig ko yung sinasabi nitong itong complainant na pangit na yung patakaran.
Mm-mm. Mm-mm.
Ibalik ko sa kanya.
Mm.
Pinahiningian ko siya ng resibo, hindi siya makapagbigay dahil wala daw siyang pakialam.
May resibo ka ba?
Pangalawa,
May resibo po ako, binabot po ako sa kanila.
wala siyang inabot.
Okay.
Nandyan yung CCTV, nireview ko yan. Pangalawa, ang sabi ng receiver nung pinaverify ko, 5 lang ang pinadala, pinagigiitan niyang 7. At bakit ayaw niyang pabuksan? Bakit ayaw niyang pabuksan? Lahat ng cargo hindi po pwede, lalo na pag ganyang items na hindi mo ipapakita.
Yes. Oo.
Oh. Pasalamat ka, Toy, kaya wala ako doon, kaya nasa meeting ako. Kasi kung nandoon ako, Doon pa lang, hindi na kita palalabasin, ipapatawag ko yung pulis. Kasi kung wala kang tinatago na hindi maganda, ako mismo ang nag-instruction dyan sa kanila. Lalo na pag mga ganyang item, kailangan yan ipakita ninyo.
Pero, okay, pero,
Kasi kung anong mangyayari niyan doon sa pupuntahan, kami ang babalikan ninyo. Lalo na yan, hindi kayo magkaintindihan sa pag-declare ninyo ng bagahe ninyo.
tama. Okay, tama rin kayo dyan, sir.
Dapat mag-declare kayo ng tama.
Okay, tinanggap ng staff ninyo kahit hindi binuksan?
Kaya nga ma'am, hindi yan magalaw at pinatawag siya kasi ayaw nga niya pabuksan kasi sinasabi niya wala daw kami pakialam. Sabi ko hindi pwede.
Ah, Jesse, tama ba ito na hindi mo binubuksan?
Hindi pwede.
Di ma'am, pwede na po natin buksan kaya lang po wala na akong pambalot.
Mm-mm.
So sabi niya, sige sir, i-note na lang namin dito sa resibo na hindi po namin binuksan.
Okay, pero ilan ang dineclare mo?
Pumayag po sila. 10,000 po ang declare amount ko, ma'am.
Hindi, ilang piraso?
7 pieces po. Oh, nasa resibo po.
7 pieces. Oh, tapos, nung kinuha mo siya, 7 pieces pa rin.
Di naman po nila binuksan din po, ma'am. Kasi naka-hold po dun sa ano nila eh.
Oh, pero bawal nga yun. Ako doon naman ako rin magsaside kay Mr. Olivar doon. Pero Sir Jesse, dapat nag-insist ang tao ninyo. Kung hindi, oh, pero, <clears throat> sir.
Ma'am, in-insist nga yan, ma'am. Ma'am, mawalang galang na po sa kanya, in-insist yan.
Oh.
Kaso lang itong rider na ito, hindi siya pumayag.
Mm-mm.
Kaya nga hindi yan napadala kaagad. Kasi kung gusto niyang ipadala yan kaagad, kahit paglagay pa lang niya doon, pwede na ako ipadala yan kasi may piltrangko din ako.
Oh, pero sir,
Ang problema niyan, kaya yan na-hold, pinatawag siya. Kasi yun nga ang problema, hindi sila magkaintindi. Pati nga yung receiver niya, ang sinasabi ng receiver niya, 5. Ang sinasabi niya, 7. Kaya sabi ko, kailangan yan i-confirm. Ipatawag ninyo yan. Kasi baka may pagdating nga doon ay 5 lang talaga yan, sino magbabayad sa dalawa?
okay, pero, Reo, meron kang resibo.
Opo, may resibo po.
Nasaan yung resibo ngayon?
Andito po sa ano, may picture po ako.
Patingin nga ng resibo mo. Oh, may picture ka ng resibo. Naipresenta mo yan. Ang issue kasi, sir, nagbayad siya ng 2,000 tapos binalikan siya na kailangan magdagdag kasi 10,500 na yung halaga ng pagpapadala. Tama po ba yon?
Actually, ma'am, hindi yan, ma'am, ang tamang issue. Ang tamang issue dyan, gusto ko, kailangan makita kung ilan talaga yung items. Kasi yung receiver mismo, hindi nga sila magkatugma.
Ayan po, note po nila 7 pieces po. 1 box, 7 pieces.
Kaya pinatawag yan siya. At sinasabi pa niya, wala kayong pakialam kung ilan ang i-declare namin.
Okay.
Ay, hindi pwede kasi bilang ownership ng cargo, may insurance kasi yan.
Okay.
Kailangan may declare ng tama.
Pero Sir Jesse, ano ha, sandali lang ha, nag-issue kasi ang dapat ninyong singilin dito yung tao ninyo.
'Di ba?
Kaya nga ma'am, yung tao, hindi nga makapag ano, kasi although nasa meeting ako nung time na yan, ang sabi ko sa kanila, ipatawag yan at i-confirm yung may-ari mismo.
Oo, kasi
Kasi yan, rider lang kasi yan, ma'am. Hindi yan siyang may-ari.
Reo, oh. Ito, mahirap na itong kasi magkakaiba yung mga ano niyo, yung punto ninyo eh. Ang gusto lang natin malaman is bakit tinanggap yung 2,000 tapos nilagyan pa ng note yung resibo na 7 pieces.
Opo. 7 pieces tas di binuksan.
Sir, ano ha, para lang sa proseso lang, ang tinitingnan ko muna dito ha, yung customer also relied na may discretion siguro yung tao ninyo para tanggapin yon. Eh, yun lang naman po ang point doon. Ngayon, kung may mali, dapat kinlaro rin yung presyo. Kasi dapat hindi, unang-una dapat hindi tinanggap ng tao nyo, sir. Kung yan ang sinasabi nyo. So may mali ang tao ninyo. Huwag niyong
Ganito ma'am, although parehas silang may mali, ang receiver kasi ma'am, nung kinomperm, ang receiver, ang sabi ng receiver talaga, 5 lang ang in-order niya. Yan ang dahilan ko, bakit siya pinatawag. Ngayon, nung pinatawag siya, nagwawala na siya roon sa opisina. Ang daming ang customer doon na nag-back out. Ngayon lang, ganito lang kasimple yan. Kung may problema sila nung driver ko, doon sa physical injury nila, iba na yon.
Okay. <clears throat> Oo. So iba yon. Iba yung ano na yon. Iba yung usapan na yon.
Ibang usapan na yon.
Okay. Sir, tanungin ko lang. So mali ba yung 2,000 na chinarge? Na dapat 10,500 ang sinisingil? Ano ba talaga?
Although ma'am, kung doon sa 7 pieces, kung i-declare niya ng tama, may mali talaga yon. Sino bang mag-a-accept doon ng 7 pieces ay 10,000 ang i-declare niya at wala siyang resibo.
O, pero sir, yun na nga. Ang gusto ko lang ipalabas dito, eh, niresibuan kasi ng tao ninyo. So, ang expectation is 2,000.
Kaya nga ma'am, pati yung nagresibo, sinuspindi ko kasi bakit niresibuhan niya na wala yung resibo.
So, mali. Okay. There you go. Yun lang po ang gusto ko malaman, sir. Kasi sir, hindi kailangan, kasi kayo yung nagpapatakbo ng ano eh, kayo yung nagpapatakbo ng negosyo. Siyempre, kailangan rin ilagay natin yung responsibilidad sa kung saan dapat merong responsibilidad. Ito lang kasi, the customer, may hawak po siya na legitimate na mga kasulatan, dokumento, resibo, na unang-una, hindi dapat na issue kung may mali.
Yes, ma'am.
'Di ba? So yung sistema mali. 'Di ba? Kasi bakit siya inisyuhan kung hindi naman pala dapat? Tapos ngayon, ipapatawag ulit dahil mali yung <clears throat> amount.
Ang sistema, ma'am, hindi mali. Ang may problema siya kasi ang kasing rider ayaw niyang makinig. Ay, ugali na kasi nila yan, ma'am, na pagdating sa opisina, basta na lang maresibuhan, alis yan sila kagad.
Ganon ang mga ugali ng mga yan.
Di ma'am,
Pang ilan mo na ba ito na pagpapadala sa kanya?
ngayon lang po sa kanila, ma'am.
Oh, eh sir, hindi mo pwedeng lahat-lahatin. Nag-ano kayo eh. <laughs> Nagnenegosyo kayo eh, 'di ba? So kung meron kayong iniiwasan na hindi magandang gawain ng mga customer, yung sistema ninyo ang dapat ayusin. Huwag tanggapin, maging strikto sa mga tao ninyo. Huwag mag-issue na.
Eh, kaya nga ma'am, pinahold ko yan at pinatawag siya kasi hindi ako komportable doon. Una, hindi nila pinapabuksan at wala siyang resibo na pinapresent. Kaya nga napahold yan na inabot siya ng 3 days. Ngayon, kung ano yung problema niya sa company ko, ano yung problema niya doon sa driver, mas maganda siguro, ma'am, payo ko sa kanya, papailing ko na siya ng kaso kasi pailang ko rin siya eh.
Oh.
Kasi may problema siya roon sa loob eh.
Ano ba ang gustong mangyari kasi ni Reo?
Ma'am, gusto ko po silang managot eh.
Meron kasi tayong tinatawag na sa DTI kasi yung retail trade, yung presyo ng isang bagay ay ganito at niresibuan na, dapat kasi panindigan yon. Yung cost ng goods or cost ng services. So doon yung issue na yan. <clears throat> Ngayon, kung merong hindi sinunod sa patakaran, ako sasabihin ko lang sa iyo, Sir Jesse, kung merong hindi sinunod sa patakaran, nandoon po yun sa mga tao ninyo kasi they issued a receipt, tinanggap po nila yung pera. So merong contractual agreement base doon sa resibo. Okay?
Pagkakaalam ko, ma'am, COD yan.
Kung,
Di ma'am, bayad na po.
hindi, binayaran niya nga eh. Binayaran mo ba ng 2,000?
Bayad na, di po, opo, binabayad ko, bayad na po sa kanila.
Binalik sa iyo yung 2,000?
Opo, binalik ko, kinuha ko na po yung lahat.
Ah. Bayad po sir eh. Kung issue sa DTI, kung issue sa resibo, kung issue sa transaction, iba rin yung issue tungkol doon sa pananakit. So kami naman, kinikilala namin at natutuwa naman kami na pinanagutan naman pala rin ninyo sa tao ninyo at sinuspindi ninyo. So ikaw, Rio, okay ba sa kilalanin rin natin na inaksyonan naman rin kaagad. Tama?
Opo.
Mm. Ang issue lang natin, eh bakit, yun na nga, parang magulo. Yun may resibo, may pagtanggap, may nakalagay doon, noted.
Opo. Opo.
Eh ang issue, ang sistema doon sa kanila.
Opo, ma'am.
Hindi sa'yo kasi hindi naman ikaw ang mag-i-insist dapat.
Opo, ma'am.
Dapat doon pa lang, hindi na tinanggap yung goods.
Tinanggap. Opo, ma'am.
Okay? Eh, nanghingi naman ng sorry rin si Arpon. Di ba?
Ang gusto ko sana, ma'am, nung time na yun, nanghingi sila ng pasensya na, sir, di namin na-ship, ganyan.
Mm.
Wala po kasi akong narinig na ganyan sa kanila eh.
Oh, kasi hinusgahan ka na eh. Nahusgahan ka na baka gawain nga. Baka ako naman, baka nabiktima na rin ang JM Cargo ng ganito. Yun bang mali ang declaration?
So, hindi ko rin maaalis sa kanila na ganyan yung naging reaction nila. Pero, nung ka, dapat hindi nag-issue ng resibo. Dapat hindi tinanggap kung ayaw nung kliyente na ipa-inspeksyon. Doon pa lang, dapat malinaw na hindi dapat tinanggap. Okay?
At sabi po ng barangay, ma'am, hindi lang daw yan isang beses nangyari sa akin. Marami na rin daw pong beses yan.
Kapitan Carla Garrido, magandang hapon po, ma'am.
Magandang hapon din po.
Ma'am Carla, nandito po ang isang complainant natin against dun sa JM Cargo. Nagpunta na po yata ito sa tanggapan ninyo, pero hindi po yata nagpakita yung mga representatives ng JM Cargo. Ma'am, ano po ba ang... Pero isang beses pa lang napatawag?
Opo, ma'am.
Oo. Ano po ba ang pwede nating gawin dito? Kasi ang hinihingi lang naman is magkaayusan. Baka naman po pwedeng kayo ang pwedeng mamagitan, ma'am. <clears throat>
Yes po ma'am, wala naman pong problema dito po sa barangay namin. Actually ma'am, yung pumunta po si Sir Bohol dito po sa barangay namin para mag-complain, agad naman po namin inaksyonan, pinuntahan po namin yung kino-complain niya na si Mr.
Mm-mm.
Dimasalang. Eh, pagdating naman po namin doon is wala na po kasi si Mr.
Yes.
Dimasalang.
Nakasuspend po yata ito. Pero yun nga po, ang complaint po niya, aside from doon sa pananakit, na nagsorry naman, ito, humihingi nga ng paumanhin itong si Dimasalang live kanina, no, is yung transaksyon na nangyari. So, I think siguro aasistihan na lang. Ay hindi, bawal kasi mag-assist in the ano eh, at the barangay level. Siguro pababalikin na lang namin muna si Reo. Tama ba ako?
Opo, opo.
Sa barangay. <clears throat> Para malinaw kung ano talaga.
Yes po. Ma'am, actually ma'am, nagpaiwan po kami ng contact number ni Mr.
Mm-mm.
Ray Bohol.
Ay, okay.
Yes po. Tapos po, kinabukasan po kasi, dumating po dito sa barangay namin si Mr. Dimasalang. Pagharapin po sana namin sila.
Okay.
But yung contact number po na iniwan po sa amin ni Mr. Bohol, eh, unreachable po.
Ah, okay. Baka mali or baka na ano, no?
Yes po, nakailang tawag po kami. Even po yung hepe po ng police dito po sa amin na si Police Captain Julius Perez, kinokontak din po siya para po sana magkaharap po sila ni Mr.
Okay.
Dimasalang at masettle po sana.
Sige, kung ganun, off-air, mag-schedule na lang tayo at saka ibabalik po namin dyan sa inyo, Kapitana, itong kasong ito.
Yes po.
Sir Arpon, may mensahe po ba kayo dito kay Rio?
Gusto ko lang sana po humingi ng pasensya sa kanya kasi nasaktan ko siya physical. Pasensya na, ano, Bohol, kasi di ko man expect na umabot sa ganyan eh. Pero alam mo naman sa sarili mo na kung ano yung mali natin sa isa't isa eh. Pero ganun pa man, humihingi ako ng pasensya sa'yo kasi hindi ko man nakalain na abot sa ganito talaga kasi ako hindi man ako talaga magre-react ng ganun eh. Basta ako pasensya na. Kung ano man yung akong problema natin ano, ayusin na lang natin kasi pares-parehas naman tayo may mga pamilya at parehas lang tayo nagtatrabaho.
Okay.
Hindi naman natin pwede personalin yung mga bagay-bagay kasi trabaho lang natin yun ang ano yan.
Anong masasabi mo?
Gusto ko po kasi sila sana ma'am managot sila eh.
Okay. Siguro ano muna tayo, paghaharapin kayo doon sa barangay.
Actually, parang sa video, ikaw unang nanulak.
Di ma'am, sinipa po nila ako dyan.
Hindi ba?
No?
Sinipa ka?
Opo ma'am.
Okay.
Mm-mm.
Sige.
Yan. Nahilo po ako dyan ma'am, nawala po ako ng malay dyan.
Okay.
So siguro ito, ibalik natin kay Kapitana.
Yan po.
Mm.
Mm-mm. Para wala namang hindi nakukuha sa magandang usapan para mas mapabuti ang sistema.
Yes.
Both sides.
Aasistihan na lang po, attorney, ng ating reporter ni Senator Raffy Tulfo, sasamahan ka sa barangay.
Oo. Mm-mm.
Sige.
Okay? Para may kasama ka rin doon. Kung hindi ka kampante na mag-isa ka lang, sasamahan ka naman namin.
Oo.
Okay?
Tsaka check na rin lang natin kung marami bang mga reklamo na ganito against dito sa cargo company na to. Kasi para tulong na rin kay Sir Jesse Olivar. Kasi baka hindi nga niya alam kung ano yung mga nangyayari. Para na rin ito sa ikabubuti ng palakad ng negosyo.
Opo. Opo.
Oo. At saka natutuwa naman tayo na inaksyonan rin naman ni Sir Jesse.
Sige. Opo.
Sinuspindi naman niya yung mga tao involved.
Sir Jesse?
Yes, ma'am.
Opo, sige po.
Mm-mm.
Maraming salamat, sir. At siguro magkita-kita na lang din po tayo sa tanggapan po nila Kapitana Carla Garrido. Sasamahan din po namin si Sir Reo ng reporter po ni Senator Raffy Tulfo, Sir Jesse, para makapag-usap-usap din po.
Sige, ma'am.
And gayon din po kay Sir Arpon. Maraming salamat po at magandang hapon po.
Magandang hapon po sa inyo.
Okay. Kung meron din kayong mga video din or copy, Sir Jesse and Sir Arpon, mas maganda po.
Dalhin niyo rin. Mm-mm.
Dalhin din po. Opo. Okay, sige Sir Reo, maraming salamat po. Kausapin po namin kayo sa kabilang studio, sir.
Thank you po.
Okay, thank you po.
Sige ma'am, thank you po.
Magandang hapon.